Magandang araw mga kagintong ginhawa. Alam nyo ba na ang lunas sa ilang karamdaman ay posibleng nasa bakuran nyo lang? Halina't kilalanin ang mga halamang gamot na natural, mura at subok na ng ating mga lolo't lola. Pero bago yan, huwag kalimutang i-like, subscribe at i-click ang bell icon para sa mga health tips na swak sa ating edad. Unahin natin ang alugbati, kilala sa pagiging masustansya at mabisang gamot sa constipation o hirap sa pagdumi. Dahil ito'y mayaman sa fiber at may natural na laxative effect, nakakatulong ito sa malusog na paggalaw ng ating tiyan. Pwede itong ilagay sa sinigang o igisa o gawin ding decoction, pakuluan lang ang dahon sa tubig at inumin ang sabaw. Next, ang oregano, ang paboritong panggamot sa ubo at sipon. Hindi lang pampalasa sa pagkain, ito ay may antiseptic at anti-inflammatory properties. Para sa ubo, kuhanin ang ilang dahon, durugin o dikdikin, pigaan ang katas, at inumin ito ng diretso. Pero tandaan, para lang ito sa mild symptoms ha, at siguraduhin malinis ang mga dahon bago gamitin. Siyempre, hindi mawawala ang bayabas. Ito ang isa sa pinakakilalang halamang gamot sa buong bansa. Mabisang panlinis ng sugat ang pinakuluang dahon nito dahil may antibacterial at antiseptic properties. Pwede ring gamitin bilang mouthwash para sa masakit ang gilagid o may singaw. Narito pa ang ibang halamang gamot na baka meron ka sa bakuran. Lagundi para sa ubo at hikasambong, pantanggal ng tubig sa katawan, mainam sa U T I, ang gubat, para sa pananakit ng tiyan at pagtatae, pansit-pansitan, pampababa ng uric acid para sa may gout. Natural man ito, mahalaga pa rin ang tamang gamit at pagkonsulta sa doktor, lalo na kung umiinom ka ng maintenance meds. Kaya kung may bakuran ka, i-check mo baka may gamot ka na pala sa tabi-tabi. Anong halamang gamot ang meron ka sa bahay? I-comment mo sa baba at baka yan ang i-feature natin sa susunod. Huwag kalimutang i-like ang video na to kung nakatulong sa'yo, subscribe para sa mas maraming health tips para kay lolo't lola at share mo na rin sa pamilya mo para mas maraming makinabang. Hanggang sa muli, ito ang Gintong Ginhawa para sa ginhawang tunay.